Eh, gusto ko yung gano'n na lang para pasok ang hangin. Dahil bibidyo ko na to si ano. Gumagawa ako, nagpagawa ko ng bahay dito sa bodega. Para yung mga video okay ko naka-arrange. Ah, di ba? With semento pa. Dahil noon, puro ano yan, ang daming, di. At saka gusto ko patugtog kasi wala, hindi ginagamit. Masisira din kasi daw ang gamit daw. Pag hindi na, oh, ayusin na lang yan. Bagas ano, i-retouch na lang. Kaya nga. Tingnan mo lang yan, ha? Ito'y aking ipagawa para yung mga video okay ko naman. Kawawa naman, oh. Oh, tingnan nyo naman. Kailangan makatikim lang naman sila ng ma- magandang lagayan. Kahit patugtugin ko lang, may extension lang ako dyan. Dahil, malay mo, December, lumakas na. Video okay. Ito yung T J, pwede ka mag-record, ma- marinig mo yung boses mo, Princess. Ito, Princess, oh. Pag hindi maayos na dyan, mag-record ka para marinig mo yung boses mo. Pwede ka mag-record dito, T J. Ito, pag kumanta ka, ito may record mo. Maghulog ka para marinig mo yung record mo. Kung gusto mo lang na pakinggan mo yung boses ko, oh, maghulog ka para marinig mo. Ganun lang. Ito, ito, itong T J, ha? Itong T J. Magandang tunog nitong T J. Kaso lang, kailangan lagi mag-download. Download. Hindi katulad yung platinum, yan, mga ganyan, oh.
Yan ang unang pinabili mo, no?
Oh, itong T G. Oh, tingnan mo, maganda na yan.